Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Magbabahagi na naman sa inyo sa aking natuklasang End of Trail Treasure Marker. Right mga ka-T H, isang mabilisang remap trenching decoding tatalakay natin ngayon for this solo exploration para may maibabahagi na naman sa inyo ang aking mga natuklasang sign, symbol, marker sa isang bato. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang G M D Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-T H, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis paa na marker. At ito ay may thickness na two inches at ang top surface at bottom nito ay flat na flat sa ibabaw at saka sa ilalim. Pinapakita ko lang sa inyo mga ka-T H na baka meron kayong ganitong klaseng hugis ng paa. Okay, dito naman tayo sa sukat ng haba ng paa na ito. Ito ay may five inches ang sukat nito. Ito ay pangkaraniwang sukat na na-encounter ko sa lahat ng mga hugis paa. Ang pinaka-common na sukat ay nasa twelve inches. Ang ganitong klaseng marker na paa na may sukat na five inches ay nagpapahiwatig ito ng end of trail dahil wala na tayong nakikitang nakaharang sa harap ng paa na ito. Kaya sinubukan ko itong actual trenching para makikita natin dito, kung ma-confirm din natin na meron itong mga kasama pang marker sa ilalim.
Okay, ito na yung mga nakukuha kong mga markers na naka-file sa ilalim mga ka-T H. So napakaganda ang mga given markers na pinapakita dito. At mapapansin din natin dito ang mga edges ng bato na ito ay talagang man-made ang pagkagawa. So napakaganda talaga ang mga backfilled na mga bato. Ito ay ilan lang na mga markers na first cover ng isang center spot. So ayan mga ka-T H. So meron itong V-cut. No? Makikita natin dito na patulis itong dulo na ito. Maliit lang ito pero napakaganda ang pagka-cuttings nito. So may mga kanto. Makikita natin dito na patulis talaga yung mga kanto. So at flat na flat talaga yung mga bato. From top to bottom, napaka-flat ang surface nito. So talaga napakaganda mga ka-T H. Ito yung isang halimbawa lamang ng foot marker na may five inches. So ang next counter sign nito ay nasa five feet ang lalim. Makikita natin ang mga kasunod nito. So mababaw lang ang hukay ko pa nito mga ka-T H kasi trenching pa lang ito. At kapag nasa full operation na, sundin lang natin ang standard ng digging, four to five feet depende sa laki ng load na nasa ilalim. So ayan mga ka-T H. So meron din itong patulis na dulo ng marker na ito. So ayan mga ka-T H. At ayan o, makikita natin dito na meron siyang box na hugis. Sa mga digging spot, di talaga mawawala ang mga box. Meron talagang box na nakalagay. At ito pa, meron pa itong foot marker. So marami-rami ito. Mababaw pa lang ang hukay dito at marami ng mga hugis na mga bato naka-file. So isa itong halimbawa na nasa sentro ang digging spot. Sana makatulong ito sa inyo mga ka-T H kapag nakakita kayo ng ganitong klaseng mga marker. Yan ay nagpapatunay na nasa tamang hukay kayo. Basta sundan lang ang mga ito. Ito yung panghuli mga ka-T H. Ito yung pinaka hinihintay kong marker na makuha. Itong hugis heart. So ibig sabihin nito ay nasa sentro tayo ng isang perimeter. So mga branches nito ay mga animal symbol sa mga gilid-gilid. So nasa sentro tayo ng isang earthly branches.
So ayan, napakaganda itong pinapakita dito na hugis heart. At ito na yung hitsura ng digging spot natin. So meron itong mga naiiwan pa na bato. So ayan, makikita natin dito na meron itong V-cut. Ito ay direct under. Diretso na ito sa ilalim mga ka-T H. Okay, that's it for J M D Compass. Hanggang dito na lang mga ka-T H. Maraming salamat sa iyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.